Hello mga Meg! Welcome po sa channel Usapang Sikat. Sa video na ito ay makikilala niyo na lubusan ang isang actress at model na si Kim Rodriguez. Malalaman niyo dito ang mga bagay na hindi niyo pa alam tungkol sa kanya at masisilip niyo rin sa video na ito ang kanyang mga naipundar. Pero bago natin ipagpatuloy mga Meg, please click the subscribe button and notification bell. Thank you! Si Kim Rodriguez na may tunay na pangalan na Kim Jeremy Emphasis Rivadulla ay sinilang noong August fourteen, nineteen ninety-four sa Concepcion, Marikina at dito rin siya lumaki. Ang kanyang mga magulang ay naghiwalay nung bata pa siya, kaya ang kanyang lola na ang nag-alaga at nagpalaki sa kanya. At dahil na-stroke ang kanyang lola, kaya siya naman ang nag-alaga nito. Pero dahil sa katandaan na rin ng kanyang lola, kaya namatay ito noong two thousand nine sa edad na seventy-three. At si Kim ay may anim na kapatid na lalaki at siya lang ang babae sa kanilang magkakapatid. Alam niyo ba mga Meg na ang first local celebrity crush ni Kim Rodriguez ay si Jericho Rosales bukod kay Piolo Pascual? Siya ay mahilig sa chicken feet lalo na pag-adobo at sabi niya na healthy ito dahil sa collagen content nito at kahit mga isang kilo ay kaya niyang ubusin. Ang kanyang most favorite viand o ulam ay tuyo. Inamin niya na kaya niyang ubusin ang four cups of rice lalo na kapag gusto niya ang ulam. Marunong din siya magluto kung saan nanonood lamang siya ng video sa YouTube upang matuto sa iba't ibang mga recipe. Ang kanyang favorite sport ay basketball dahil wala siyang choice kundi gustuhin rin ang sports na ito kasi puro lalaki ang kanyang mga kapatid. Pero sinubukan naman niya na mag-explore sa mga mas pambabae na opsyon gaya ng volleyball at badminton, pero bumagsak talaga siya sa basketball. At nung high school siya ay naging basketball player pala siya sa kanilang eskwelahan kung saan point guard ang naging posisyon niya. Kung nagtataka kayo kung bakit astig o boy siya, ay dahil siya lang ang nag-iisang babae sa kanilang pitong magkakapatid. Siya ay bihira lang magsuot ng kulay pink dahil masyado daw itong pambabae para sa kanya. At ang gusto niyang kulay ay blue, white at red. Siya ay mahilig mag-travel sa iba't ibang bansa. Siya ay mahilig sa musika, mahilig mag-drum at mahilig mag-drive sa kanyang big bike. At kabilang sa mga hilig niyang gawin ay ang pagdi-D J tuwing may mahalagang okasyon sa kanilang bahay sa Antipolo. Ayon kay Kim, ang buhay natin walang take two, so kailangan mas piliin natin maging masaya. At sabi niya na ang ganti niya sa mga taong nananakit sa kanya ay kailangan lang maging mabait sa kanila.
Tungkol naman sa kanyang buhay pag-ibig, noong two thousand thirteen ay naging usap-usapan na sina Kim at Kiko Estrada ay nag-date nung ginagawa nila ang indie na Chasing Boulevards, pero itinanggi ni Kim ang isyong ito. Sinabi ni Kim na nagkasama sila ni Kiko sa Real Love Presents Twin Hearts noon at doon sila nagkakilala at naging magkaibigan. Kung nakikita natin na close sila ni Kiko, yun ay dahil magkaibigan sila. Itinanggi rin ni Kiko na nanligaw siya kay Kim at inamin na magkaibigan lang sila. Gayunpaman, noong May two thousand fifteen ay ibinunyag ni Kiko na niligawan niya si Kim ng halos isang taon pero hindi naging sila dahil priority ng aktres ang kanyang karera sa panahon na yun. At ayon kay Kim na si Kiko Estrada ang kanyang first kiss on screen. Sinabi ni Kim sa isang panayam na siya ay nagkaroon ng dalawang boyfriends pero hindi niya ito isinapubliko. At ngayon ay naging usap-usapan na si Kim at Marc Pingris na isang former basketball star ay may relasyon, kung saan nagugat ang intriga na may relasyon sila nang mag-post sa social media ang dalawa nang magkahiwalay na larawan nila na nasa likod ang Sydney Opera House sa Australia. Pero lumitaw na bago pala ang post ni Kim habang noong Pebrero pa ang post ni Marc. Ang isyong ito ay pareho nilang itinanggi at sabi ni Marc na walang katotohanan ang mga lumalabas na balita tungkol sa kanilang dalawa at walang namagitan sa kanilang dalawa gaya ng sinasabi ng ibang tao. Sila ay nagkasama noon sa isang basketball event at sa isa pang event noong naging music team ng team nila ni Marc. Kaya sabi ni Marc na huwag po tayo magpakalat ng mga balita na hindi totoo at humingi sila ng respeto para hindi madamay ang mga anak nila ni Danica. At ngayon ay okay sila ng pamilya niya. At ngayon ay malalaman niyo na kung kailan at saan siya nagsimula sa kanyang karera sa showbiz. Siya ay nagsimula bilang extra sa mga television show at siya ay gumanap sa kanyang first role sa ten orientation na Real Love Presents Twin Hearts sa G M A Network. Noong two thousand eleven, siya ay gumanap bilang Lourdes sa television series na Sinner or Saint kung saan ipinares siya kay Derrick Monasterio na parte rin sa Twin Hearts. Noong two thousand twelve, siya ay makikita sa kanyang kauna-unahang pelikula na Mga Mumunting Lihim na nanalo siya bilang New Movie Actress of the Year sa twenty nineteen P C Star Awards for Movies. Pagkatapos ng kanyang unang pelikula, ay naging cast siya sa Philippine remake ng high-rated Korean drama na The First Shop of Coffee Prince, kung saan gumanap siya bilang younger sister ni Kris Bernal at girlfriend ni Sef Cadayona. Noong two thousand thirteen ay binigyan siya ng kanyang pinakaunang big break sa television drama fantasy series na Kakambal ni Eliana, kung saan gumanap siya bilang lead role na si Eliana na isang babaeng may kakambal na ahas, at siya ay pinares kay Kristoffer Martin. Noong two thousand fourteen, nakasama ulit niya ang kanyang leading man sa Kakambal ni Eliana na si Kristoffer Martin sa television drama romance series na Paraiso Ko'y Ikaw.
Sa parehong taon, naging cast siya bilang isa sa lead roles sa television drama series na Strawberry Lane at ipinares siya kay Kiko Estrada. Noong two thousand twenty-one ay nanalo siya bilang Filipina Celebrity Influencer at noong two thousand twenty-two ay isa siyang freelance actress at nanalo bilang Female Star of the Year. Ngayong two thousand twenty-four ay makikita siya sa action comedy drama T V series na F P J's Batang Quiapo na gumanap bilang si Jelly na nagtatrabaho sa bar na kasama niya si Ivana Alawi. Sa kasalukuyan, ang nagmanage sa kanyang karera ay si O J Diaz, kung saan ang talents ni O J ay parehong mapapanood sa G M A Network at sa Kapamilya Channel. Ang kanyang mga T V shows at mga pelikula ay This Time I'll Be Sweeter, My Mother's Secret, Juan Tamad, Buena Familia, Hanggang Makita Kang Muli, Pinulot Ka Lang sa Lupa, Destined to Be Yours, Road Trip, Haplos, Inday Will Always Love You, Ikalimang Utos, The Lost Recipe, Mars Ravelo's Darna, Asap Natin To, Nag-aapoy na Damdamin, at iba pa. At ngayon ay malalaman nyo na ang kanyang mga naipundar. Ang kanyang unang naipundar ay ang kanyang sariling condominium unit sa Quezon City, malapit sa G M A seven, kasi tumataas daw ang value nito at Japanese style ang loob ng kanyang condo. Siya ay nakapundar rin ng sasakyan na White Ford Mustang G T five point zero na nagkakahalaga na mahigit two point three million pesos ang second hand nito dahil mas okay sa kanya ang second hand bilhin o yung hindi gaano kamahal na sasakyan kasi hindi daw tumataas ang value nito. At narito naman ang kanyang mga motor. Hanggang dito na lang muna mga Meg at huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe. Thank you and God bless!